Hi! Magandang araw! Ito nga pala ang Mars ng Pilingerang Vlogger. Pagkadating nga ng aking kasama sa trabaho, agad naman ako umuwi, mga kamars and pars. Galing nga pala ako night duty dyan at ito nga, pag uwi ko nga, may dala nga pala akong pako-pako. Bigay nga pala yan sa akin ng aking kasamahan. Masarap yan, mga Mars and Pars, kahit walang sahog. At ito nga, naisipan ko nga pala muna dumaan dito para bumili ng uulamin namin kasi nga tinatamad talaga ako magluto oy. At saka wala na talaga ako oras para magluto, mga kamars and pars, kaya ito bibili na lang tayo, mga kamars. Dalawang klase nga palang ulam ang binili ko, mga kamars and pars, pwedeng pwede na yan at saktong-sakto na yan para sa aking anak, mga kamars and pars. Masarap din naman ang tinda nila ulam dito, mga kamars and pars, kasi hindi talaga ako masyado bumibili ng luto na ulam, mga kamars and pars, kasi kadalasan nagluluto talaga ang aking Diyosawa, pero ngayon may trabaho siya, mga kamars and pars, kaya ayan, luto na lang yung binili ko. At eto nga, pagkatapos ko nga bumili, agad naman ako sumakay sa pedicab para makauwi na din. Anak ko lang kasi mag-isa doon sa bahay, mga kamars and pars. At eto nga, pagdating ko nga, sabi ko sa aking anak, kumain na siya. At kinuha nga niya pala yung ulam nila kagabi, mga kamars and pars, kasi pwede pa daw yun. O diba, marunong magtipid ang aking anak. Eto nga pala yung binili ko, pansit. At eto, mga kamars and pars, masarap yan. Ayan nga, kumakain na siya. Diba? Habang kumakain ng aking anak, ako naman itong busy-busy sa pagpaplantsa, mga kamars and pars. Ito talaga yung buhay natin kasi may klase ang ating anak. Kailangan talaga nating magplantsa, mga kamars and pars. Hindi kasi ako nakaplantsa kagabi kasi nga may night shift tayo. Pero ayan, nagmamadali talaga ako niyan, mga Mars and Pars, kasi babalik pa tayo sa trabaho. O, diba? Kasi nasa field kami ngayon, mga kamars and Pars. Kaya ito nga, pagkatapos kumain ng aking anak, agad naman ito naligo, mga kamars and Pars. At naligo na din ako. At ito nga, busy-busy ako, mga kamars and Pars. Inaasikaso ko na muna ang aking anak, mga kamars and Pars, para kung pupunta ako sa trabaho, pupunta na din siya. Sabay na kami, mga kamars and Pars. At ayan, sobra na talaga ako nagmamadali dyan, mga kamars and Pars, kasi anong oras na. Yung iba kasi mga kasama ko nasa area na, ako na dito pa rin talaga ako sa bahay, mga kamars and Pars. Pero inuuna ko talaga yung muna yung aking anak kasi wala siya dito kasama, mga kamars and Pars. Ayaw pa nga sana niya magbihis, mga kamars and Pars, dahil sobra pa daw talagang maaga. 10:30 pa kasi ang pasok niya. Ayan, mga alas 9 pa yan. Sabi ko sa kanya, sabay na kami pumasok, mga kamars and Pars, kasi hindi naman ako mapakali, oy, kapag nandito pa siya. Kaya sabi ko sa kanya, sabay na kami. O siya, mga Mars and Pars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa panonood. Ingat ho tayo lagi. Maraming salamat sa suporta. Bye-bye!